Meg, maayong hapon.
Ha, Meg?
Uli ko kuran, Meg.
Oh. Di ba? Subong na uli, aw.
Sa lipat, Meg.
Semana Santa pa ni imo gihulam ni eh.
Ayaw, di ba?
Ano, lugawon.
Oh, lugawon to, gata to, Meg. Kudkod ko gata.
Ay, subong ang giuli ya.
Siya na, Meg, nalipat.
Ay, tuktok naman eh.
Lipatan di kay sa ulan na ba yun, magani na.
Ari, Meg, oh.
Ano naman?
Di ka lang maupin ha, sang sa sunod gani, mag, ano pala, mag-Semana Santa.
Oo.
Di mo ko tagaan lugaw ba?
Ayaw, di ba? Ano man daw?
Sa lugaw. Okay na ako sang ano, kay ari, Meg, oh. Hindi ka lang maupin ha.
Ano gani?
Ay, imo lugaw, las-ay. Ay, las-ay, oh. Lasa las-ay gid kaayo ya. Tapos, wala ko mga ano, mga subak, katol-katol pa sang subak.
Oh, na, subak to ya, kuwan to ya, ang
Ano to, ang imo gisubak ka, mga katol-katol, ano to, badyang?
Uy, gabi to ya.
Badyang, katol-katol gid ya.
Yati, badyang.
Lasa las-ay. Tapos ang kan-on daw. Basta daw, kan-on pa gid ya.
Do.
Sino to nagluto?
Ako eh, kanami sa pagluto ko.
Ari, grabe ko. Hindi man sa pakalain, arang, siyempre, maghatag ka sa iban nga tawo. Siyempre, kung namit, ginadayaw gid mo. Imo ya, di ka lang maupin ya. Las-ay gid to ya, katol-katol gid yang gabi ya. Pamatyag ko ya, hindi gid to gabi imo gibutang ya, badyang.
Gabi to ya, Mig, ya.
Badyang to ya, kabalo ko sa badyang, katol-katol lang yang badyang.
Ato pa to ya ganing punuan, ganing ebidensya kung di ka magpati, oh. Tapos mambal ka las-ay nga 2 kilo to nga kalamay.
Ay, kaayo sa imo lugaw.
Diabetes ka man guro.
Sige, baton ko na lang eh. Siyempre kay grasya to mo, baton ko lang. Pero lain gid, las-ay gid, katol ang subak eh. Tapos ang sago, di ba may mga color green, pula. Way naman to color, di na daghan.
Yati, way color. Gidul-ong ko to sa imo, may green pa to kag blue, tapos pag-abot sa imo, way na color.
Ayaw, di ba? Sa sunod, kung mahatag ka man gid sa akon, mahulam ka sa kuran, Uli dayon.
Oo.
Tapos, okay lang sa akon, di ka na maghatag. Kay kabalo na mo ko gyapon sang, ano, ti, basi sa sunod, mahatag ka sa akon lugaw, ti, basi liwaton mo na timpla. Basta amo na, hindi ka nang maupin na.
Ayaw, di ba?
Amo na, eh. Basta, yung, ano mo gid to imo suba kay daw katol-katol kaayo, badyang guro to ay.
Gabi to ya, yati badyang. Ano mo na paglakot ng badyang, ano, manghilo.
Ti, salamat ya.
Sige.
Ay, subong uli ba?
Sa tandaan mo sa akong gihatagan, Meg, ikaw lang nagreklamo, Meg. Sige, Meg, ah.
Ito ya, las-ay to ya.
Salamat gid, ah.
Oo, oo.
Oh, salamat, Meg, ah. Ba, kumod-kumod patagan ba?